Tuwara mga angkol oh. Oh, by Master Johansen. <laughs> Peace on mga angkol. Mga 1.2, 1.3 siguro ni. Okay kayo, Inabanga. Inabanga, suba.
Balikan.
Trolling. Okay.
Ganihan lubog-lubog.
Peace on.
Gawas na to.
Biyahe namin mga angkol. Tara. Master Johansen.
Testing, testing.
<laughs> Peace on. Kailang mga chamba. Strike.
Pag strike.
Patay.
Basta sa ganin mo, sir.
Oo. Strike mga angkol.
Kay iposa ni ho isa.
Patay. Sa UL eh. Duha day mo gyano?
Karon pa sa kuan, sir.
Apa?
Hmm.
Yeah, strike mga angkol.
Karon pa nagbutang, sir.
O ba?
Oh,
Unsa nga paon?
Kato na taas.
Basig ano na, barakuda.
Rumpi.
Barakuda na. Sunod man.
Mating sir.
<laughs> Anti zero.
May labi ni maputol.
Anti zero mga angkol. By Master Johansen oh. Grabe murag
Kapong.
<laughs> Murag samurai oy, duha ka buok.
Rumpi.
<laughs> Ay, mangagat. Dakuha oy. Mangagat. Ay, hapon na laging kaon nila ter. Lala lala ka diya. Allah. Allah ka diya ni suksok. Okay.
Ay lang ibugto.
Ayaw bugto. UL ra ba?
20 LB lang. Ayaw lang.
Dako oy. Na, dako kayo. Yay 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 yay. Di ka maglisod, sir.
Ah, okay ra. Ah, alalayan.
Lagi, ayaw lang eh, pugsa sir. Eh, ano lang. Ta, kusog pa oy. Mo na mga angkol oh. Mga agat mga angkol. Ah. Ah, Master Johansen on the mix. Yay, shout out Inabanga Anglers. Mo na ni Ron.
Ay lang ipanhok.
Ay, ay, grabe mga angkol oh, UL.
Sa kay UL.
Kumpiyansa man ni akong kauban ay.
Kuan ra ni sir pang
Kadagang sit up sa UL pa jud ni kaon. Ay, wa na. Ah!
Paka.
<laughs> Lakadako. Yabang. Tayo ay. Kuha mga angkol oh. Kuyawa ay.
Estimated mga maor ni gahapon.
Mga maura. Oh, bila. Ah, sus mga angkol oh.
Yeah.
Master Johansen on the mix. Yabag suwa jud ko gipatilaw. Tayo ay. Okay ra. At least antay zero mga angkol.
Pisko kato na ingo ah, i-drop ni na ho kay wa naman.
Bago ba di mag-drop?
Oo. Katong pagliko na to, pagplastar sa lure na to.
Yawa ay. Nahalom ra ba? Okay, please.
Na kay place diha.
Ah. Tuwara mga angkol oh. Kuha ni Master Johansen. Ay, peace report. Peace on.